Makikita mo na talagang gusto siyang patahimikin at siraan simply because siya ang pinakamalakas na kandidato sa Pangulungan sa 2028. Yan lahat ang dahilan.
Attorney, sinabi po ni Ombudsman Martires na wala siya nakikitang aksyon ni VP Sara para siya imbestigahan kaugnay sa mga issue ng graft and corruption. At meron din siyang banat doon sa isang USEC ng DOJ na manahimik daw at hayaan ng ombudsman na gawin ang kanilang mandato. Anong masasabi mo diyan, Attorney?
Ay, hindi ba? Matagal ko na sinasabi yun na wala naman talagang kaso eh. Lahat ng mga ipinahayag ni VP Sara, eh walang magiging ground para idemanda siya, whether criminal, administrative, or impeachment. Lahat yan. Puro politika lang yan eh. Kahit isa-isahin mo sa impeachment. O, ano magiging base nila for impeachment? Dahil sa confidential funds. Eh, yung confidential funds nga nakabinbin pa sa COA eh. Walang definitive ruling pa dyan kung meron ngang irregularidad. Wala. Apart from that, nakabinbin na sa Korte Suprema. So ano magiging ground mo for impeaching her? Yun namang mga latest na pahayag niya. Eh wala rin eh. Pinaliwanag na natin yon. Wala namang pagbabanta. <laughs> Pagbabanta na yun eh kung mapatay siya. At saka totoo naman na talagang may banta sa buhay niya. Eh yun lang ginagawa sa kanya. Number one, pagtatanggal ng security niya, tinanggal ng PNP, ngayon tinatanggal na naman yung AFP security niya. Pangalawa, yung relentless na pag-atake sa kanyang pagkatao. <clears throat> Sinisiraan siya ng husto. Walang patumangga. Yung pagbabanta sa kanya dyan sa loob ng kamara, pambubuli sa kanya. Oh. Lahat, makikita mo na talagang gusto siyang patahimikin at siraan simply because siya ang pinakamalakas na kandidato sa Pangulungan sa 2028. Yan lahat ang dahilan.